Magandang hapon. Today is February 5. Sa wakas, nagalit na si Elsa. Ayan. Na, ayun. Namuti na. Ayan. Oh, ngayon pa lang nagalit si Elsa sa amin dito. Ayan. Matagal-tagal <laughs> din. Dapat mga first month of December, maputi na. Ito ngayon, nahuli na kami. Nahuli na galit si ano. Binuhos na niya ang galit niya. Ito yung rice field terraces. <laughs> Sa Bisaya, basakan ba? Wala na, naputi na siya. Nilimpyuhan nako ang pump para ano kay oh, dili mo gawas ang tubig dito sa gawas para sa aming harapan. Para lalabas ang tubig. Walang tubig. Why? WHY? Nilinis ko na. Ayaw lumabas. Bakit kaya? Ang lakas ng hangin. Grabe. Ayan. Linisin ko ulit. Ayaw lumabas. Ay, naku, ito real dito sa ano, sa maraming ano, weather. Ito ang true to life story. Kaya laban Japan. Uy, katugnaw, uy. Yung tinggil ko na ano na. <laughs> Nalamigan na, oh. Nilinis ko ba dyan kasi baka may mga nasabit na ano. Ayaw man. Uy. Lord help me. Baka mahulog ako dito. Sabagay, hindi naman ayun na yan. Malalim <laughs> kanal lang naman. Nilinis ko ba kayong pump? Baka wala kasing ano. Baka may mga ayaw lumabas yung tubig. Bakit? Why? Oh, maraming nag-anuhan na mga bubo. Bakit kaya? Sa sobrang init na kaya niya nito. Tagka mamaya na. Cannot be. Barwan. Puti-puti na talaga, oh. Oh, ang lakas ba ng hangin? Ay, ano ba yan? Tingnan ko muna. Tanggalin ko tapos sabay isaksak uli kasi baka nag-init na siya ba. Kaya lagi kong chine-check. Ay, naku, Lord. Ay, wala, oh, wala, wala talagang lumalabas ng tubig. Yan ang harapan. Oh. Ay, kabay mo. Anuhan muna natin.
Ano talaga? Pasok muna ako. Tingnan ko yung ano ba, ba't ayaw lumabas? Nilinisan ko na. Ay, Diyos ko, grabe ang hangin. Grabe ang hangin. Sana wala ng hangin, ulan lang ng ano. Grabe ang hangin, oh. Na. Ay, tingnan ko muna yung saksakan. Ay, sarado ko eh. Kay tugnaw. Teka muna ha. Ay, nak. Bye-bye.